tatago ng magnanakaw, isa lang ang gusto namin sabihin sa inyong lahat. Patawad kay Father, pero putang ina ninyo! Kaputa-putahan ang mga putang ina ninyo! Katatapos lang ng misa, pero Panginoon, patawad niyo, patawarin niyo kami, pero totoo yan. Ito ang wika ng lahat ng mga Pilipinong ninakawan. Putang ina nyo. Putang ina nyo. Putang ina nyo. Putang ina niyo! Putang ina niyo! Putang ina niyo! Putang ina niyo! In Tapos na ang panahon ng mga bababait at ng mga resilient. Ang mga babae, ang mga mababait, ginago. Ang mga resilient tinarantado hindi na sa atin yung bait-baitan, kimikimian, tahimik-tahimikan, patawad pero hindi po. Hindi ko sisimplihan, hindi ko babaitan ang mensahe ko ngayon dahil hindi naman sila magbabakit. Sa katunayan, mga hayop sila. So bakit natin babaitan ang mensahe natin? Hindi natin kakalmahan ang mga salita at kilos natin dahil deserve nila ang galit, ang pikon, at buot ng mga nanakawang Pilipino. Hindi tayo pwedeng kumalma. Hindi pwedeng iiyak lang. Hindi pwedeng magtitiis lang. Hindi tayo kakalma. Hindi ko kayang maging magalang sa kanila. Dahil mga bastos sila. Mga salaula sila at mga baboy sila natin kaya maging mabait sa kanila A, dahil mga na, walang sila. <laughs> hindi pwede. Hindi <laughs> pwede yung mabait ka lang, Inas mabuting asal mabait. ka. Hindi uubra sa kanila ang mabuting asal at mabait lang kasi nga mga demonyo sila. Kaya tama yan. Sumigaw so, lahat ng galit! Lahat ng galit na galit! Ang hindi matatapos ang galit bukas! Ang ang galit hanggang hindi makulong ang mga putang ina ang magnanakaw. Yeah. Hindi tayong pwede magalit lang ngayon. Kailangan hanggang bukas, kailangan sa susunod na linggo, kailangan sa susunod na guwan, hanggang umabot ng ilang taon, hanggat hindi sila nauubos. Walang mawawala sa atin kasi ubos na tayo. Kaya ang babaw, ang gagawin natin ngayon ay babawi na tayo ikulong ang mga magnanakaw. Para sa akin, hindi nga sapat ang kulong. Dapat patayin ang mga korap na magnanakaw. Ibalik ang death penalty para sa mga korap. Para patayin ang mga magnanakaw, ikulong pati pamilya nila. Dapat gumawa ang bata ng batas pamahalaan para ibalik ang death penalty. Pasensya na po, Father. Alam kong ayaw mo ng death penalty. Ipagdasal mo na lang ako. Ibalik ang death penalty para sa magnanakaw. Dahil ang magnanakaw ang, ang corrupt na public official. Hindi ko na tatawag na public official. Ang corrupt na politiko ay higit pa sa mamamatay tao. Ang corrupt na politician ay higit pa sa magnanakaw corrupt na politician, ang korupsyon ay higit pa sa terorismo. Yeah! Ang mga terorista, namimili lamang ng lugar at panahon kung kailan aatake. Pero ang mga magnanakaw sa Pilipinas, walang pinipiling araw. Araw-araw nila tayong ninanakawan. Tama! At ang inaatake ng mga terorista, yung, yung mga Iba ang pananampalataya, iba ang paniniwala, iba ang lahi. Pero ang mangkorap, kapwa Pilipinong kalahi ang ninakawan. Kaya hindi tayo pwedeng sumuko lang ng ganito-ganito. Kaya hinahamon ka namin, Pangulong Bongbong Marcos! Kung gusto mong magkaroon ng magandang legasya, ang pangalan mo, ipakulong mo lahat ng magna nakaw. Nakatingin kami sa iyo, Pangulong Bongbong Marcos. At inaasahan ka namin, hindi dahil sa idol ka namin, kundi dahil Sinaswelduhan ka namin at inaasahan namin na tutuparin mo ang inuutos naming mga employer mo. Kami ang nagpapasahod sa inyo tapos na ang panahon na natatakot tayo sa gobyerno. Tama! Takutin natin ang gobyerno dahil kapag hindi kaya sa atin wala sa kanila. Tama! Nakatingin kami sa inyo. Ipakulong lahat. Tama! Lahat ipakulong. Tawiin ang mga ari-arian. Bawiin ang mga ari-arian. Pati atay i-donate. Ibigay ang atay. Pati matay, doon ito walang ititira. Kasi nga, Benin. hindi tayo pwedeng maawa Benin. dahil mga putang ina nila. Maraming salamat sa inyong lahat. Sasamahan namin kayo hanggang mamaya. Isa pa, putang ina nyo!